Hi guys, good morning! So ngayon guys, uh, i-install na natin yung gulong na nabili natin para sa Ninja one thousand S X natin. So ito pala guys yung gulong na nabili ko. Uh, same brand lang sila. Ang pagkakaiba lang, ito kasi Hyper Sports, ito naman Sport Touring na gulong. So ito, ang size niya one ninety fifty seventeen. Ito guys ay S thirty-two, Bridgestone Battlax S thirty-two. Ito naman, Bridgestone Battlax T thirty-two, one ninety fifty-five seventeen. So mas mataas ng konti ito guys. So gusto ko naman mas mataas ng konti. So simulan na natin siyang install. Ang kailangan lang nating tools ay ito, eight millimeter na Allen wrench, six millimeter na Allen wrench, and then ito, uh, twelve millimeter na Allen wrench. So ito pa, fourteen millimeter na cut, ano to, na wrench para dito yan guys. Ayan. Ayan. Tapos ratchet, extension, ito pwede rin kasi gamitin dito. Ayan. So ang una nating tatanggalin guys, luluwagan ito. Luwagan muna natin tong link na yan para mag-adjust yung ano natin, yung gulong natin. Tapos ito, luluwagan to. Then yung caliper tatanggalin natin. Then ito tatanggalin din to para maluwagan yung ano niya, yung axle niya. So umpisa na natin guys, uh, magtatawag lang ako ng magvi-video dahil mahirap siyang gawin na mag-isa lang. Okay? Guys, uh, kailangan nating ano, uh, luwagan yung kadena gamit to para ma-adjust natin. Ayan. Luluwagan natin para matanggal natin yung kadena. Yun guys, tanggalin na muna natin tong kadena. Ayan.
Ito natin dito para di magasgas. So yun guys, luluwagan na natin tong axle niya gamit tong twelve millimeter. Sa kabila naman, eight millimeter na Allen wrench. So ito yung gamit natin sa kabila. Ito naman dito. So, medyo matigas. Ay, tigas. <laughs> Grabe yung tigas. Yun. Yun, okay na. So yun guys, natanggal na natin yung gulong. Uh, dadalhin na lang natin siya sa vulcanizing shop para papalitan yung mismong gulong. Ayan guys, nandito na nga ako sa vulcanizing shop. Dito lang yan guys sa Karinugan Vulcanizing Shop na matatagpuan sa Bliss Village, City of Ilagan, Isabela. Yun, tanggal na. Ang maganda sa vulcanizing shop na to guys ay iniingatan talaga nilang hindi magasgas yung mags natin. So ito guys, yung mags natin, walang gasgas. Very good si Kuya. Anong pangalan mo kuya?
Aljan, sir.
Si Aljan. So dapat ito naka-align dito sa pito. So hanginan na, hanginan na ni Kuya. Tapos nang ikabit yung gulong natin, ano na lang, hangin na lang yung kulang, then na uh, babalik na tayo sa bahay para ikabit na to sa ating ano, Ninja one thousand S X. Uh, after nila ikabit yung gulong, nililinisan para matanggal yung mga langis na nilagay kanina. Pag wala kasi siyang langis guys, hindi lalapat yung gulong. Ano, so napaka-quality ng gawa ni ano. Anong pangalan mo kuya?
Kuya Aljan, sir.
Alden Richards?
Aljan.
Aljan. Ah, si Kuya Aljan pala. Ayun guys, nakauwi na nga tayo. Ah, nakabalik na tayo dito sa bahay. So ito na yung gulong natin. So ito yung bago guys, ito yung luma. Kita nyo yung luma, talagang sobrang pudpud na. Yung bago, ang lalim ng ano, ang lalim ng mga guhit niya. Ito walang wala na talaga. So Ang problema lang natin dito guys, uh, hindi siya na ano, hindi siya na wheel balance dahil walang pang wheel balance sa vulcanizing shop na ano, na pinuntahan ko. Pero sabi ni Kuya Aljon, yung may-ari ng vulcanizing shop guys, uh, baka bibili na siya ng ano niya, ng pang wheel balance na para sa motor. So adapter lang naman ang kulang sa kanya kasi yung pang wheel balance niya pwede siya sa motor. Adapter lang or socket yung kulang. So tingnan niyo to guys. Pagka magpapalit pala kayo ng gulong, dapat naka-align itong dot na to sa pito. Dapat ganun lagi guys. So ikabit na natin to guys sa ating Ninja one thousand S X. Ayun guys, na-install na natin yung gulong natin na bago. So yan yung gulong natin. Medyo tumaas ng konti yung motor. Siguro mga one centimeter o point five. Yan no. Kasi pansin ko medyo humiga yung side stand niya eh. Yan. So pwede na ulit tayong mag-ride guys. See you on the road. Peace!